Ako si Marites, isang dalagang babaylan mula sa maliit na baryo ng San Isidro, at ito ang kwento ng araw na pinalayas kami ng aming sarili at halos nilamon ng chismis, ng gabi na sinabing may aswang na naglalakad sa tabing ilog at na ang aking pangalan ang unang nabanggit sa bibig ng mga tao. Ito ang kwento kung paano ako inakusahan, paano kami naglakbay, at bakit ang liwanag ng buwan ay tila naputol sa gitna ng aming buhay. Isang gabi, nagsimula ang lahat ng may tumunog na kampana sa simbahan, ngunit walang misa. Isang umungal na hangin ang dumaan sa mango tree at ang amoy ng bagong lutong kanin ay napalitan ng mabahong baho ng dugo na tila nagmumula sa ilog. Sinimulan ng mga kapitbahay ang pagpipilit na may nilalang na sa palibot, at ang unang salita na binigkas ni Kapitana Risa ay, "Ako, ikaw ang may sala, Marites, bakit hindi mo sinabi sa amin ang katotohanan?" Sinabi niya iyon ng may malamig na mata at may mga tanod na nakatitig sa akin na parang ako ang kriminal kahit ako ang nagdedala ng mga halamang gamot sa may inaalanganin. Bago ako magpatuloy, alam kong marami sa inyo ang nais makinig sa buong kwento, kaya bago tayo lumalim pa, sana po kayo ay mag-subscribe at pindutin ang bell para sa mga susunod na kwento at mga katotohanang unti-unti ko ring ilalantad. Maiksi lang iyon at babalik tayo agad sa gabing iyon. Ang palaka sa bakuran ay biglang tumahol, may mabigat na bunganga ang ilog na tila bumubuga ng usok, malamig ang hangin sa paligid ng balon, at ang simpleng liwanag ng lampara sa aming kubo ay kumikislap na parang malapit ng mamatay. Si Lola Inday, ang aking lola at babaylan na nagturo sa akin ng mga orasyon at mga halamang gamot, ay tumingin sa akin ni Mang Tonyo at Aling Pola at nagsabi ng isang salita lamang, "Mag-ingat kayo." At ang mga mata ng kapitbahay na sina Jonas at Liza ay punong-puno ng tanong. Paano ako magiging aswang kung araw-araw ako ang nagtutupi ng damit, nag-aalay ng pasalubong na tinapay sa may ospital at nagduduyan ng mga bagong silang? Paano? Kaya doon nagsimula ang aking pagtatangka na ipaliwanag, ngunit ang chismis ay mas mabilis kaysa sa hangin. At sa sandaling iyon aking narinig ang isang maliit na tinig sa dulo ng bakuran, si Nico, ang anak ni Aling Pola, na sumigaw. "Ating tignan si Marites, baka totoo nga." At ang isang grupo ng matanda ay tumayo, sumagot, "O siya, dalhin ninyo sa plaza, ipakita ang kanyang mga kamay, sabihin ninyo kung may ihi o dugo."
At ganito nagsimula ang unang araw ng aming pagbibitis sa baryo. Tinawag nila ako ng iba't ibang bagay. Ang ilan naniniwala na ako ay may mahiwaga, ang iba ay natakot, at ang ilan ay natigatig ng awa, ngunit takot din na magpakita ng liwanag sa gitna ng dilim na kumakalat sa kanilang mga puso. Sa unang bahagi ng kwento, ipapakilala ko ang bawat karakter dahil
Sila ang humawak ng aming kapalaran. Kapitana Risa na may malakas na impluensya sa barangay hall. Tanod Berto na palaging nakasuot ng sombrero at may tindig na parang gwardya, Mang Tonyo na nagbebenta ng kape sa palengke at unang umagaw ng chismis, Aling Pola na may anak na si Nico at kilala sa kanyang malakas na sigaw, Lola Inday ang aking mentor at babayan na may mga nota sa lumang libro ng orasyon, Jonas ang mangingisda na unang nakakita ng kakaiba sa ilog, Lisa ang gurong tumuturo sa paaralan at nagbibigay ng mga pang-aliw sa mga bata, at Reverend Elias na minsan ay tumulong sa amin sa mga pag-aalay nang hindi niya alam ang buong kahulugan ng aming ritual. Sila ang mga pangalan na kailangang tandaan dahil bawat isa sa kanila ay may papel sa kung paano kami pinalayas. Pagkatapos ng unang gabi, napilitang lisanin ang aming pamilya ang aming lumang kubo. Napilitang mag-alis ng kaldero at kumot dahil ang mga sulyap ng mga kapitbahay ay parang hinaing na sinisigaw ang aming pagkakasala. Nag-ayos kami ng konting gamit at naglakad papuntang bundok sa likod ng baryo. Si Lola Inday ang may hawak ng lumang libro ng mga engkantasyon at sinasabi niyang may diwa sa gubat na tutulong sa mga naliligaw. Kaya napilitang umalis kami, may dalang apoy at ilang panalangin sa bulsa. Nang maabot namin ang munting kubo sa paanan ng bundok, ay naramdaman ko ang malamig na amoy ng lumang kahoy at ang tunog ng mga dahon na parang mga kamay na humaplos sa aming mga balikat, habang ako ay nag-iisip kung sa paanong paraan mawawala ang aking pangalan sa bibig ng mga tao. Sa mahabang paglalakbay na iyon, magsisimula ang backstory ng aking pagkabata, ng aking pag-aaral sa ilalim ni Lola Inday, at ng pagkawala na naging dahilan ng aking pagpipigil sa aking mga luha at pagtakbo sa dilim. Sa aking pagkabata, ako ay lumaki sa tabi ng may palayan at mga niyog. Pinalaki ako ni Lola Inday na hindi lamang isang lola, kundi isang babae na may karanasan sa mga diwa. Tinuruan niya akong makinig sa mga huni ng gubat at sa mga bulong ng hangin. Tinuruan niya sa akin kung paano maglaga ng gamot mula sa ugat at dahon at kung paano humiga sa ilalim ng buwan at makipag-usap sa mga diwata. Noong bata pa ako, ako ay nagtatakbong may kaligayahan. Ang amoy ng bagong palay at ng malamig na tubig sa balon ang aking unang alaala. Nang lumaki ako, naging mas seryoso ang aking pag-aaral sa mga orasyon at mga herba. Tinuruan ako ni Lola Inday na ang lakas ng babayan ay hindi lamang sa salita, kundi sa gawa.
Nag-aral kami ng mga letra ng lumang libro na may salaming na takip at mga lihim na patinig ng orasyon. Nagsanay ako maghilamos ng sugat, magpahid ng halamang may amoy na maalat at mapait, at dito nagsimula ang aking paniniwala na ang serbisyo ang aking tatawagin dahil naniniwala ako na ang kalikasan at tao ay magkatuwang.
At nang kami ay nawalan ng ama, nang may nangyari sa aming baryo at may naglaho na bata, ang pagkawala ang nagbigay sa akin ng tatag at galit dahil ikaw man ay linisin ng sugat o magbigay ng lamyong kalinga ay may posibilidad pa rin na may magtitirik ng punyal sa likod mo. Iyon ang aral na pinahirapan kong tinanggap at naging dahilan ng aking paglalakbay sa bundok. Ngayon, ako ay nagdadala ng mga bakas ng kahapon sa aking balikat at sinisikap na magparami ng liwanag sa gitna ng pagtatanong ng mga tao sa akin. Matapos ang mahabang paglisan, kami ay dinala ng kapalaran sa isang maliit na baryo sa tapat ng ilog ng San Miguel kung saan unang naganap ang aming unang tunay na alitan sa aswang. Ang gabing iyon, kami ay naglalakbay papunta sa susunod na baryo para humingi ng tulong. Dumaan kami sa isang lumang tulay na yari sa kawayan, may mabigat na ulap at ang liwanag ng buwan ay tila napurol sa aming mga mata. Si Jonas ang unang tumigil at nagsabi, "May kakaiba sa ilalim ng tulay," at habang tumingin ako, naramdaman ko ang kakaibang pag-igting sa hangin, amoy ng maalat at pagkasunog, at isang baybayin na may bakas ng mga kuko sa putik. Nagbigay ng babala si Mang Tonyo, "Huwag kayong lalapit, baka may sumpa." At sumagot ako, "Hindi ako tutulong sa paniniwala sa takot." Ngunit bago pa man kami makausad ay may dumating na malakas na ungol mula sa ilalim ng tulay at nakita namin ang aninong lumabas sa tubig. Ang bibig nito ay malaki, mayroong buntot pakagi na kumikislap at habang lumalapit ito si Jonas ay humagulgol, "Tumakbo, tumakbo kayo!" At tumakbo kami papalayo, ngunit napilitang akong huminto kapag nakita ko ang isang maliit na bata na nakahiga sa putik na may butas sa dibdib at dugo na tila pumupukol sa ilog. Nag-ambag ng mga lino at mga dahon si Liza at sinubukan ni Aling Pola na siyang lumapit at humawak sa bata. Ngunit ang bata ay nagising at sumigaw, "Tingnan ninyo, siya ang babaylan!" At bumalik muli ang chismis sa aming mga likod. Ngunit may isang bagay na nangyari na hindi inaasahan. Isang aswang mismo ang lumapit sa amin, ngunit hindi bumatakop upang kaginin ang bata. Bagkus ay tumingin ito muna kay Lola Inday at tila umaawit ng isang mahinahong orasyon. Ang tunog ay parang kampana sa malayo at ang aswang ay nagbalik loob. Hindi kami inatake. At ang aswang ay umalis ng may paghanga sa akin. Iyon ang unang pagkataon na nakita kong iba kung paano kumikilos ang nilalang na iyon na hindi lamang puro kasamaan, kundi may mga sandalang nag-aalab ng pagkatao. Sa unang bakbakan na iyon, ang mga dialogo ay naging matagal at masalimuot. Si Jonas nagsabi, "Bakit hindi ito lumunod?" Mang Tonyo humingi ng paliwanag, "Sino ba talaga ang aswang na ito?"
Aling Pola umiiyak at nagtatanong, naasaan ang hustisya? At ako, Marites, pilit na nagpapaliwanag. Ako ay hindi nakikipagsundo sa dilim. Ako ay naglilingkod sa mga may sakit. Pakiusap, makinig kayo. At iyon ang unang malalim na pag-aaway kung saan hindi lang kasamaan ng nilalang ang inaalala namin, kundi ang tao sa iba pang tao. Dahil sa pansin ng baryo ay may nag-uulat ng mga galaw ng kapangyarihan at ang pangalan ko ay muling binanggit ng may pamungutya ng ilan. Pagdating namin sa bagong lugar, nagsimula ang imbestigasyon. Naghahanap kami ng paliwanag sa mga marka sa katawan. Binuksan ni Lola Inday ang lumang libro at nabanggit ang isang salita na wanag, isang diwata na may liwanag na may kakayahang magpakita ng mukha ng tao at magturo ng mga maling landasin sa mga tao. Sa kubo ng bagong baryo, nagkaroon kami ng pagpupulong kasama ang tanod na si Berto, kapitana na si Risa at ang ilang mga aldeano tulad ni Mang Tonyo, Jonas at Lisa. Nagbukas kami ng lumang salamin at sinubukan na makita ang anino. Nakita ni Nico ang kanyang refleksyon na may malabong dilim sa gilid, at si Reverend Elias ay nagbigay ng mapayapang salita, ngunit hindi niya masaling ang katauhan ng mga diwata. Binuksan namin ang aklat ni Lola Inday at may lumang tala tungkol sa isang aswang na minsang tinulungan ng isang tao sa baryo. Sinasabing may korupsyon sa kapitana at may iba pang taong nakinabang sa mga kaguluhan. Habang nag-iimbestiga kami, naramdaman ko ang amoy ng maitim na lupa, ang lasa ng luha sa dila ko, ang pagaspas ng lumang tela sa mga kamay ni Lola, ang malamig na paghawak ng libro sa aking dibdib at ang liwanag ng kandila na kumikindat sa dilim na para bang nakikipag-usap sa amin. Ang susunod na bahagi ng kwento ay ang tagtuklas ng isang mas mabigat na plot na isinadya ng tao. Natuklasan namin na si Kapitana Risa ay may lihim na kasunduan sa isang negosyanteng tagalungsod na si Don Carlo na hinuhulugan ng mga lupa at nagbigay ng pera kapalit ng katahimikan sa ilang krimen. May mga ebidensya ng pag-aalis ng mga bata noon at may mga palatandaan na sinamantala ang takot ng masa upang maglinis ng mga katunggali. Natagpuan namin ang mga tanda na may ginamit na lason sa isang lamparang gawa sa buntot pagi na natagpuan sa kubo ng barbero na si Ambo, at nang dinala namin ang mga papeles sa pulis, hindi sila agad kumilos dahil may impluwensya ang kapitana. Sinabi ng pulis, dalhin ninyo ito sa opisina, ngunit ang opisina ay sarado. At sa loob ng baryo, ang mga chismis ay naging sandata. May mga nagkaroon ng listahan ng hinala at ang aking pangalan ay paulit-ulit na napapaloob.
Si Mang Tonyo ay inakusahan ng pagtulong sa isang aswang nang may kalituhan. Si Jonas ay pinaniwalaang may pananagutan dahil unang nakita niya ang anino at si Lisa ay inisip nilang nilihim ang mga bata sa paaralan. Dito lumitaw ang tunay na kontrabida na hindi isang nilalang na gumagapang sa gabi, kundi isang tao na gumagamit ng kwento upang takutin ang tao at palamunin ang sarili. Ang rebolusyong ito, ang katotohanan, ang nagpasiklab ng aming galit at hanggaran na ibalik ang hustisya. Nang malaman namin ito, nagsimula kaming magplano at mag-recruit ng mga kakampi. Tumawag kami sa mga magkakaibigan at sa mga hindi nagbago ang pananaw tulad nina Jonas, Liza, Mang Tonyo, Tanod Berto at si Ambo na may libreng puso at si Nico na nag-alok ng kanyang lakas bilang paghingi ng tawad. At kahit na isang aswang na nagpakita ng pag-unawa sa amin ang hiniling na tumulong, siya ay hindi ganap na kasangkot ngunit nagbigay ng impormasyon tungkol sa mga gabi na nababalot ng usok. Napangalanan namin ang limang tao na magtatangkang pasukin ang lihim ng kampo ni Kapitana at Don Carlo. Naghanda kami ng ritual na pinangunahan ni Lola Inday. Nagsanay kami sa paggamit ng salamin, sa pag-alis ng mga bakas at sa pagbuo ng maliit na kampo sa loob ng gubat. Naglatag kami ng mga bitag, nag-alaga ng mga apoy upang maskara ang aming paggalaw at nagtakda ng mga tanda para sa oras ng pag-atake. Sa pag-uusap namin, maraming dialog ang nangyari. Ako nagsabi, kailangan natin ng plano. Berto sumagot, ano ang plano nyo? Liza nagturo, magsimula tayo sa maliit na pagmamatyag. Mang Tonyo tumango, may linya ako ng mga kakilala. Ambo nagsabi, may magagamit akong pamunas. Jonas tumingin sa akin at sinabi, Marites, ikaw ba ay handa? At ako nagbigay ng sagot na may pananalig, handa ako dahil wala na akong ibang pagpipilian kundi ang maglingkod at ipagtanggol ang mga inosente. At dito nag-umpisa ang aming tahimik na tren ng paghahanda. Sa pagdating ng gabi ng konfrontasyon, ang huling labanan ay hindi lamang pisikal kundi ritual rin. Nagtipon kami sa tabi ng lumang balon at doon nagsimula ang isang mahabang serye ng pangungusap at orasyon. Si Lola Inday binuksan ang aklat at binigkas ang orasyon na ang mga salita ay parang mga butil na bumabagsak sa lupa. Orasyon ng liwanag, orasyon ng mga ninuno, at habang inuulit niya ang mga salita, naramdaman namin ang hangin na umiikot, ang amoy ng yero at apoy, ang lasa ng alikabok sa aming bibig, at ang pulso ng lupa sa ilalim ng aming paa. Doon dumating si Kapitana Riza na may dalang ilaw at kasama si Don Carlo na may mga sundalo. Nagsalita si Kapitana sa malakas na boses, "Sino kayo upang maghukay ng aking mga lihim?" At sumagot si Jonas, "Kami ang mga taong hindi papayag na manakop kayo sa aming lupa." Nagkaroon ng palitan ng salita na parang unos. Don Carlo nagsabi, "Wala kayong ebidensya." At ako tumugon, "May ebidensya kami sa dugo, sa papel at sa salita."
At dito nagsimula ang unang pag-atake, nagkagulo ang mga tao, may sumisigaw, tumakbo, may nagtatakbuhan, at sa gitna ng kaguluhan isang anino ang lumitaw, hindi lamang aswang kundi isang diwata, si Wanag, na may liwanag na kumikislap sa buhok at may mga mata na tila naglalaman ng tubig ng ilog. Siya ay nagsalita ng hindi sa salita, kundi sa damdamin, "Narito ako upang itama ang balanse," at habang namimilipit
Ang mga ulo ang aswang na dating naming nakilala ay lumapit sa kapitana at inihayag ang katotohanan na si Don Carlo ay nagbayad sa kanya upang takutin ang tao, at nang malaman ng mga tao ay napuno ng galit ang plaza. Sa isang sandali ng katahimikan, si Lola Inday ay tumawag sa amin. "Halina," sabay nagbuhos ng pulutong ng asin at tubig sa lupa at nagsimulang mag-chant ng orasyon ng paglilinis. Orasyon, ilaw, liwanag, at habang umiikot ang kanyang mga kamay, nararamdaman ko ang init ng dugo sa aking laman at ang lamig ng luha sa aking pisngi. Ang isang mahalagang eksena ng tensyon ang naganap kung saan ako ay humarap sa kapitana ng harapan. Kami nagkatitigan at halos magtama ang aming mga puso. Sa dalawang o tatlong parirala ng oras na iyon na para bang tumigil ang mundo, ako ay naglisan sa aking takot at nagbitiw lang isang salita. "Hindi na kami magpapadala ng ating kaluluwa." At sa salita na iyon, ang ilan sa mga tanod ay hindi na tumigil sa paglaban at tumulong sa pagdakip kay Don Carlo. At sa kabilang banda, nagpakita si Wanag ng kanyang tunay na anyo upang tapusin ang banta. Sa gitna ng labanan, may tatlong malalalim na sandali ng tensyon na naging desisyonal. Una, nang si Jonas at si Mang Tonyo ay magtatagpo ng kanilang pagdududa at mapili kung susuway sa utos ng kapitana o sasama sa amin. Doon nakita ang kanilang pagkatao at may mahahabang palitan sila ng salita at luha. Pangalawa, nang may lumabas na tatlong bata na bihag ng Don Carlo at naglalaglag ang dugo sa kanilang mga damit, doon napilitang magbago ang kalooban ng ilang bystander at may dalawang pahabang palitan ng pag-ibig at paghihirap. Pangatlo, nang ang aswang na dati ay pinaratangang sumama sa amin ay magpakita ng sakripisyong hindi namin inaasahan. At sa mga sandaling iyon, ang mga kahina-hinalang ugnayan sa pagitan ng tao at nilalang ay napasawi at napalitan ng pag-unawa. Bawat isa sa mga sandaling iyon ay tumagal ng ilang minuto na puno ng sensoryal na detalye. Ang amoy ng dugo, ang tunog ng kahoy na nagtatagpo, ang malasutlang pagkikiskis ng sinturon, ang pag-ikot ng liwanag at ang kabuuang bigat ng panghihinayang. Sa wakas, si Don Carlo at Kapitana Risa ay inaresto ng mga natitirang tanod at ilang boluntaryo.
May pisikal na bakbakang naganap na may pag-iyak at panunumbalik ng mga sugat. Si Lola Inday ay nagbigkas ng huling orasyon na naglagay ng kumbensyon sa lupa at naglatag ng tanikala ng buwan upang hindi makabalik ang mga anino. At habang ako ay tumayo at tumingin sa buwan, narinig ko ang mga tao na nagbubulong, "Pasalamat kami," at ang mga ngiti ay unti-unting bumalik sa mga muka, ngunit hindi lahat ay naibalik agad. Marami pa ring sugat na kailangang pagalingin. Pagkatapos ng labanan, nagsimula ang epilogo ng aming buhay at dito ko ilalarawan ang mga pagbabago sa loob ng isang buwan, tatlong buwan at anim na buwan. Pagkalipas ng isang buwan,
Ang baryo ay unti-unting nag-ayos. Ang mga tanod tulad ni Berto ay naglinis ng mga bakanteng bakuran. Si Liza ay nag-ayos ng klase at nagbigay ng libreng tagtuturo para sa mga batang nasira ng takot. Si Jonas ay nagbalik sa pangingisda at tahimik na nagmamasid sa ilog habang madalas siyang napapatingin sa lugar kung saan namin nakita ang aswang. Ang amoy ng bagong lutong tinapay mula sa maliit na panaderiya ni Mang Tonyo ay muling bumalik sa umaga, at ang mga tao ay nagdadala ng pasalubong sa mga kapitbahay bilang tanda ng paghingi ng tawad. Pagkalipas ng tatlong buwan, ang mga dokumento laban kay Don Carlo ay naproseso at may ilang paglilinis sa opisina ng barangay. Si Kapitana Riza ay nawala ng posisyon at ang ilan sa kanyang kapanalig ay nagsimulang maglaho. Si Nico ay naging simbolo ng pag-asa at madalas kasama ko sa pag-aaral ng mga orasyon. Ang aswang na unang nagpakita ay tinawag naming Gabilan at minsan ay dinala namin ng pagkain bilang pasasalamat. Dahan-dahan ang baryo ay natuto na may iba pang anyo ang kalikasan. Pagkalipas ng anim na buwan, may proyekto kaming inilunsad para sa pagtutulungan ng baryo. Nagtayo kami ng maliit na klinika na pinangalanan kay Lola Inday. Nagkaroon ng regular na pagpupulong sa plaza upang pag-usapan ang mga hinaing at ako ay naging tagapayo ng mga nagsisimulang babaylan sa baryo. Ang mga sugat ay hindi nawala, ngunit natutunan naming harapin ang mga ito ng magkakasama. Sa epilogong ito, sinabi ko rin na may bagong liwanag na unti-unting bumabalik sa aming gabi, na ang mga huling parirala ay tila nagdudulot ng pag-asa. At natutunan namin na ang pag-unawa ay mas mabigat na sandata kesa sa chismis. Bago ako magtapos, nais kong magtanong sa inyo, mga nakikinig. Kung kayo ang nasa aking lugar, kanino kayo magtitiwala? Sasabihin ninyo ba ang katotohanan kahit magdulot ito ng kapahamakan? O mananahimik upang maprotektahan ang sarili? Sabihin ninyo sa comment at kung may karanasang katulad nito, ibahagi ninyo para matulungan ang iba. Bilang pangwakas na aral, natutunan ko na ang tunay na kasamaan ay minsan ay nakaanyong tao, at ang tunay na liwanag ay may anyong hindi inaasahan. Ako si Marites at patuloy akong maglilingkod sa baryo na aking minahal. Sana kayo ay sumama pa sa susunod kong kwento at huwag kalimutang mag-subscribe.